Maraming benepisyo ang pagtatanim. Pwede itong pagkuhanan ng makakain o kaya naman ay pangkabuhayan. Pero alam nyo ba na habang tumatagal, kakaunti na lang ang mga interesado sa farming? Yan ang problemang tutugunan ng science and technology. Ano nga ba itong bagong imbensyon upang matulungan ang ating mga kababayang banana farmers? Alamin natin yan sa adventure na ito ni Diego.
Alam niyo ba, ang Pilipinas ang second largest exporter ng saging sa buong mundo? Ayon sa latest Banana Market Review ng United Nations Food and Agriculture Organization, two point three million metric tons ang inexport ng Pilipinas last twenty twenty-two. Pero after twenty nineteen, pababa na ang bilang ng inexport na saging ng bansa. Dahil yan sa high cost ng inputs at fertilizer. Gayon din ang pag-spread ng banana fusarium wilt, isang fungal disease na nakakaapekto sa banana plantation. Ito ang naging inspirasyon ng Department of Science and Technology o D O S T para i-develop ang ROAMER. Samahan niyo ako, alamin natin kung ano nga ba ang project na ito.
What is up? This is Diego with a J, back with another adventure packed with stories of how science, technology, and innovation is continuing to shape and change our nation. We have an amazing and pretty exciting story for you guys today, courtesy of none other than the people of D O S T. Uh, we're gonna deep dive into a field that I know that a lot of you know uh, because of its significant impact on how we live on our day-to-day lives, from medicine, entertainment, education, and even inside our households. This is robotics. And we have a special treat for you because we spoke with a D O S T expert on the wonders of their project involving these amazing inventions. Kaya tara, samahan niyo ako para balikan yung interview na to sa D O S T expert. Doc, maraming salamat po for having us and thank you so much po for your time. Ano nga po ba yung ROAMER? Uh, is that po ba an abbreviation for something or yun na po talaga yung pangalan mismo ng technology or ng mismong project ninyo?
The ROAMER uh, project, basically, what we are trying to develop here are mobility systems for the ground, uh, for field, uh, for the field, and at the same time, autonomous robot technology so that this ROAMER uh, robot can uh, operate in the field autonomously with minimal human supervision. ROAMER is our test bed for autonomous robot technologies for ground robots. Essentially, the proof of concept now application is in the uh, field of uh, banana, so banana plantations. Right now, ROAMER is being developed, provide important information about uh, the banana fields. So one of the main purposes of ROAMER is to automate these kinds of uh, applications of uh, dangerous chemicals. Uh, it can roam or survey a banana field on the ground, and then it can collect information on whether there are diseased bananas, yung disease detection. So it uses computer vision to determine whether uh, the banana has a disease or not. So combination of uh, A I, uh, which is embedded dun sa computer vision, to help it recognize uh, which uh, bananas have disease and which ones are healthy.
Doc, ito pong, itong ROAMER nyo na, um, kasi mo, ang napag-usapan natin is mostly for banana farmers.
Right.
Uh, meron din po bang ibang uh, plantations na pinagagamitan po yung technology na to or specifically pa lang po siya sa bananas? Mm-hmm.
The robot can actually be reconfigured to do several kinds of missions. So uh, even now, if we reconfigure the mission module, we can actually do search and rescue, for example. So right now, the platforms are being developed that should be able to traverse very rough terrain. So even ang banana plantation sa Mindanao, marami siyang kanal, <laughs> yung mga ganon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's very, very hard to uh, traverse. They are developing um, all-terrain platforms that will be able uh, to, to traverse uh, other rough conditions as well.
Doc, again, maraming salamat po for your for your time, yung pong uh, pagkukwento niyo po sa amin. So I think this could be a big help sa kanilang uh, plantation and hopefully um, ma-spread out niyo pa po siya sa buong bansa or even sa buong mundo. Thank you po, Doc. So ngayon na nakausap na natin ang ating D O S T expert na si Sir Joe, nalaman natin sa kanya kung ano nga ba talaga yung project na to. Itong ROAMER, ito yung on the ground na ginagamit nila kapag ka meron silang nakita on the aerial view na pwedeng puntahan or dapat puntahan at mas makita pa ng mas malapitan. So kaya nandito tayo sa Indang Cavite upang makilala yung ating wisher na may banana plantation para malaman natin kung paano matutulungan ng technology ng D O S T ang ating kababayan. Tara!
So kay Danny, maraming salamat po for having us. Thank you so much po for your time. So ano po bang ginagawa natin ngayon?
Ito, naghihimay ng gulay. Tanim namin 'to dito sa farm.
Ah. Ay, di, ito po lahat?
Opo.
Paano po ba? Turuan nyo nga po kung paano tanggalin.
Ay, ganito lang yan, oh.
Ano po ba to?
Ay, yung katuray, bulaklak ng katuray, eto yan.
Katuray. Okay.
Parang ito lang kukunin.
Tatanggalin po ba to? Ah, okay. So bubuksan.
Ayan, yung sa gitna. Ayan, ganyan lang.
Oh, oy.
Yan.
May ano siya. Lahat po to galing sa farm nyo.
Opo.
Dito lang sa likod.
Hmm.
Gano'ng katagal na po ba kayo nagpa-farm?
Ano na rin, from twenty twenty.
So yung pong pagpa-farm nyo, uh, masasabi po ba na dito nyo po talaga kinukuha yung pang-araw-araw nyong gasto, sa pang may anak po ba?
Opo, opo, meron.
Asawa? Ilan po anak? Ilan po anak?
Apat po yung anak namin.
Apat.
Opo.
Tapos nag-aaral pa po ba sila?
Halos isa na lang po nag-aaral. Halos tapos na po yung tatlo.
Ah, tapos na. Yung pong pinang-aral nyo is from the farm din? At lahat.
Opo, dito na rin. Oo.
Talaga po. Besides ho dito, ano po pong fina-farm nyo?
May mga saging na rin kami doon sa bandang likod.
So ano naman po experience nyo sa pagsasaging? Kasi yung ibang ano yun.
Sa saging, mm,
Siyempre yung sa sagingan, medyo malawak siya. Unlike yung lettuce na pwedeng nandito lang sa side. Pero saging ho, kailangan nyo ng mas malaki. Ano bang experience nyo sa pagsasaging?
oo. Sa saging naman, very poor yung iba talaga kasi hindi maganda yung ano eh, parang naninilaw yung dahon.
Mm-hmm.
Kaya ang wish namin, matulungan kami ng mga bagong technology para mapaganda, mapabilis yung ano, at matulungan na rin yung mga farmer namin para mabilis yung produce.
Mm-hmm. Actually ho, uh, meron na tayong mga dinidevelop pa noon pa.
Oo.
Pero ngayon, meron tayong magandang dinidevelop na technology.
Hmm.
Isang equipment by D O S T na pwede makatulong sa inyo. Pero bago ho yun, pwede ho ba namin makita yung inyong sagingan sa likod?
Opo, papasyal tayo doon. Ito pala si Ka Joel.
Ka Joel, magandang araw po.
Ah, ito si Kanat.
Kanat, magandang araw po sa inyo.
Oo.
So, nabalitaan ko po kay Kuya Danny na kayo daw po yung mga nagfa-farm dito. Ano po ba yung mga tinatanim niyo po dito?
Sa akin po, mga gulay po ang tanim ko. Pero may mga saging po sa mga katabi-tabi, dragon fruit dito sa amin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kayo, sir?
Ang pangunahin ko po tanim dito ay saging.
Mm-hmm.
Uh, pangalawa na lang po yung kamuting kahoy at sa kamuting crops.
So, gaano ho kalayo dito yung pinagtataniman niyo?
Yung pinagtatanim namin dito lang sa likod bahay, yun po ang pinakaano namin, pwesto.
Mm-hmm.
Yung aking one hectare sa halos na pinagtataniman.
Masasabi niyo ba yung trabaho niyo dati sa, kumbaga may hanap buhay kayo dati bago kayo mag-farm, ano yung sa tingin niyo mas mahirap?
Ah, mas mahirap ang farmers.
Mm-hmm.
Kasi una dito, papawisan ka talaga.
Oo. Tsaka minsan na talaga nasa initan kayo, eh, no?
Dito din mainit. Oo, maulanan ka.
Oo.
Eh, di, tulad sa trabaho sa trabaho natin nung medyo bata-bata pa, magaan doon.
Mm-hmm. Ngayon ho, na nabanggit niyo ho kanina na mahirap talaga yung pagpa-farm, ano ho kaya sa tingin niyo yung pwedeng makatulong sa inyo sa mga ganong oras?
Sa pagpa-farming talaga, ang kulang lang natin dito, mga machine, ma- machineries.
Mm.
Kasi una, ang lu- ang pagtatanim hindi man lang itatanim mo na lang sa lupa na mati- tulad nito matigas.
Kailangan i-cultivate mo 'yon.
Mm-hmm.
Yung, ang, yan ang kulang namin. Kasi sa, sa natural farming nung unang panahon, kailangan mo karabaw, araro.
Mm-hmm.
Eh ngayon, high-tech na ngayon eh. Kung makita mo sa Japan, ang nagtatanim na nga, hindi na tao.
Kasi yung na kwento ni Kuya Danny kanina, na yun nga po, isa sa mga um, wish niya o sa mga kahilingan niya is matulungan kayo, which is nagagawa naman ho niya ngayon.
Mm.
Pero ngayon, may opportunity tayo na mas makatulong pa.
Oo.
Dahil ho, nandito kami uh, para maturuan sana ho kayo at ma-introduce sa inyo yung ginagawang project ng D O S T. Ito ang tawag ay ROAMER. So yung sinasabi niyo sa Japan kanina, na hindi na ho mismo tao yung nandun na nagfa-farm, um, machine na ho.
Hmm.
Mm.
Isa na hong um, robot yung pupunta dun sa lugar para i-surveillance, para makita kung ano nga po ba yung mga kakulangan, ano pa po yung mga dapat natin gawin dun sa lupa para mas maganda ho yung ani nyo.
Mm. Oo, tama.
Ngayon ho, may experience nyo siya.
Mas maganda, una, maturuan kami. Kailangan kasi sa, sa farming, hindi lang yung, ah, yung, yung mano-mano, kundi yung, ah, technology, seminar, may seminar ang mga farmer.
Actually, sir, ngayon kakasabi niyo lang, meron po tayong mga experts dyan na kasama ngayon. May experience nyo ngayon kung paano nila ginagawa at kung paano nyo rin siya pwedeng posibleng magamit sa lalong madaling panahon.
Mhm. Ayun.
The struggle is real talaga para sa mga farmer na mamonitor ang ekta-ektaryang lupa na puno ng mga tanim. Bukod kasi sa mga natural calamity gaya ng bagyo na nakakaapekto sa kanilang mga pananim, kailangan din nilang bantayan ang mga sakit at peste na pwedeng sumira sa mga tanim. Malaking tulong ang pagkakaroon ng teknolohiya gaya ng ROAMER para mas mapadali ang pagmomonitor sa mga pananim.
Okay, okay. Sige, sige, sige. Pupuntahan ko na kayo dyan sa labas. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Okay guys, ngayon nakausap na natin yung mga mag-ooperate mismo ng ROAMER. Uh, nandiyan na sila sa labas. Sundin ko na sila. Tara, samahan niyo ako. Guys, kasama na natin si Ma'am Stephanie ngayon. Pupunta na namin yung ROAMER na sinetap nila para malaman natin kung paano nga ba siya gumagana at kung ano yung mga pwede nating matutunan na pwede natin ma-share sa ating mga farmers. Ma'am, tara.
O, tara.
Let's go. So Ma'am Steph, gaano kalawak yung natatakbo ng ROAMER?
Okay. So sa ngayon, ang natatakbo niya ay around eight, ah, eight hectares.
Ah,
So malaki naman na yung nako-cover niya.
ang lawak nun, ma'am.
Yes.
So sa isang ano yun, parang fully charged battery?
Yes, sa isang fully charged na battery.
Mm-hmm.
And ang expected na runtime hours na pinakakaya niya is around mga one to two hours. Ang na-accomplish niya is yung pag-detect ng mga trees, mga individual trees, and nakaka-detect rin siya ng kung ano yung disease ng tree na yun.
Mm-hmm.
Sa ngayon, gumagamit kami ng parang computer vision or yun yung way para makita ng robot yung mga sa paligid niya, environment niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we use artificial intelligence based dun sa nakikita ng robot na detect niya na ito ay isang banana tree.
Mm-hmm.
We also programmed it or tinuruan namin yung robot para malaman na, ah, ito yung disease na meron siya.
So, now ma'am, dun sa data mo collect niya, ano yung mga nagagawa niyo dun? Like, ano yung mga pwede niyong ma-produce na information dun sa collected data ng ROAMER?
So sa ngayon, aside from yung nakikita niya yung banana trees, namamap din niya yung area kung nasan yung mga trees.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we can provide this to the farmers para meron silang data kung anong trees yung may sakit, ano yung kailangan nilang i-treat na mga areas, and kung ano yung layout ng kanilang banana plantation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero ma'am, in the first place, bakit banana muna yung naisip niyo na plantation?
Um, dahil ito sa Fusarium wilt.
Mm-hmm.
So Fusarium wilt is a fungal disease na na-encounter ng mga banana trees and gustong i-treat to ng Philippine government.
Mm-hmm.
So kaya yun yung una naming ina-address.
But I think sa mga manonood na farmers natin na magiging interested in this technology, ang isang fear nila siguro or yung looming idea sa isip nila is baka naman mawalan na kami ng hanap buhay.
Okay, so dinesign namin si ROAMER actually para to assist yung farmers and not to replace them.
Mm-hmm.
Kasi syempre kailangan pa rin ng intervention ng farmers, lalo na yung pag-visually pag-detect.
Mm-hmm.
And hindi naman siya dinedesign to replace them eventually.
Mm-hmm.
The goal talaga is to assist yung farmers.
Mm-hmm. So ma'am, kasi may mga wishers tayo ngayon ng mga farmers.
Mm, I see.
And kanina, uh, inikot nila kami dun sa farm nila ng sagingan. Gusto ko sana ma'am makita paano ba gumagana mismo si ROAMER dun sa ganong environment, at saka gusto rin makita ma'am ng mga farmers na kung paano siya makakatulong sa kanila.
Mm. Mm. Okay.
Okay, so now guys, magkakasama na tayo, si Ma'am Steph at ang ating mga farmers plus the ROAMER. Sir, gusto ko lang po kilala niyo si Ma'am Steph. Siya po ang project um, officer ng ROAMER.
Hello po.
Si Kuya Joel po at saka si Kuya Nat.
Hello.
So Ma'am Steph, uh, gusto lang po nilang malaman kung paano po ba makakatulong si ROAMER sa kanilang farm.
Bale, pinrogram po namin at tinuruan po namin yung robot na makita kung ano yung mga sintomas ng sakit. So, ang turo po kasi sa amin is sa dahon po, no, ng puno.
Mm.
So, yun po yung dinidetect niya.
So sa tingin niyo, Kuya Danny, paano kayo makakatulong sa inyo mismo?
Ma- malaking tulong yan kasi yun, nadidetect na nga yung mga ano, yung mga sir nasisirang mga ano, Tsaka namomonitor talaga yung ano dyan.
Mm-hmm.
Kumbaga hindi na po, hindi na kailangan pumunta ng farmers doon sa ano, kumbaga siya na lang mag-ano.
Mm-hmm.
So sa ngayon, yung robot is in development pa. So hindi pa to yung final, no?
Mm-hmm.
Meron pa kaming actually ginagawang mas final pa na robot.
Okay. So, Kuya Nat, Kuya Danny, Kuya Joel, ngayon na nakita nyo na yung ROAMER, kung ano yung kaya niyang gawin at mga posible pa niyang kayang gawin, anong masasabi nyo sa D O S T na gumagawa sila ng mga ganitong projects?
Sana implement kaagad kasi mahuli na tayo sa ibang bansa eh. O, sa mga ganitong technology.
Sa akin naman, eh, lalo pang ano, galingan para ma-develop na lalo talaga yung ating ano, mga technology.
Mm-hmm. Para talagang mas matulungan kayo, no?
Oo, para mas oo, mas matulungan kami.
Magaling yung technology yung ginawa nilang ano. Kaya nagpapasalamat kami na kayo mag-conduct dito sa amin ng ganitong ano. At least natutunan namin yung ganyan, lalo na sa mga farmers.
Mm-hmm. Okay, so Ma'am Steph, again, maraming salamat po sa inyo, sa oras nyo, sa pagpunta dito at sa pagpapakita sa amin itong ROAMER. Uh, at sana po natuto tayong lahat na meron pong mga ganitong technologies na na-develop dito sa Pilipinas. At hopefully makita po natin yung time na fully na po natin siyang ginagamit. Today again proved to be another eventful day. Um, we have been reminded of the wonders of technology, innovation, and science that it encompasses talaga multiple disciplines ng buhay natin. And now, nakita natin kung paano siya nakakatulong sa isang napakahalagang sektor, lalo na dito sa ating bansa, which is agriculture. Nakausap natin si Doc Joe at saka si Ma'am Steph, ang project officer ng ROAMER, at nalaman natin sa kanila kung ano nga ba talaga yung purpose ng technology na to at kung bakit nila to binuo. Like what technology truly is, from our phones, cameras, kung ano man ginagamit natin, laptops, it is there. It was created to help us. So with that being said, hopefully po sa ating mga manonood, marami po kayo napulot at natutunan na pwede nyo pong i-share pa sa ibang tao. Sec, dahil nanggaling kami sa sagingan, meron akong dinalang saging para sa'yo.
Wow! Salamat sa Saging Diego. Sinong mag-aakala na pwede palang gamitin ang robot para ma-modernize ang farming? Sa tulong ng makabagong teknolohiyang ito, mas mapapabilis at mapapadali na rin ang pagtatanim at pagsasaka. Patuloy niyo pong suportahan ang iba't ibang programa at proyekto ng kagawaran at sabay-sabay po tayong umunlad sa tulong ng science. Kung may na-miss kayong episode, pwede niyo itong balikan sa aming mga social media platforms. Ito ang Siyensikat, agham sa aksyon, solusyon sa araw-araw. Dahil ang science is for the people, one D O S T for you.